So ayun mga kablog, una muna natin gagawin, open muna natin yung ating GCash app. And then ayan mga kablog, so ang gagawin natin, uh, click lang natin yung forgot M PIN sa baba. Ayan, and then click natin yung send code. And then after nya mga kablog, automatic may marireceive tayong six digit code. So uh, gagawin lang natin sa input natin siya dyan. Yan, so input muna natin. And then kapag okay niya, so click natin yung submit. And then ayan, nakalagay dyan, take a selfie to verify your identity. So ang gagawin lang natin, uh, click natin yung next. Ayan, and then mag-selfie na tayo. Yun, scanning. Then sundin lang natin, nakalagay dyan yun. Please blink your eyes. So sundin lang natin yan. And then ayan, waiting na siya. And then after, dito naman tayo mapupunta. So nakalagay account recovery, set new M PIN. So maglagay tayo ng bagong M PIN natin. So lagay lang natin dito sa una. And then after natin makapaglagay ng unang M PIN, so i-verify M PIN natin. So i-verify lang natin. Then click natin yung submit. And then ayan na mga kablog, reset M PIN successful. So ibig sabihin, uh, successful na yung ating pag-change uh, M PIN. So click natin yung okay. And then ngayon naman gagawin natin, uh, try natin mag-login gamit yung ating bagong M PIN. So check natin kung uh, tama ba yung ating ginawang bagong M PIN. Ayan, so login natin. And skip lang natin. So skip for now. So ayun lang mga kablog, no? So napakadali lang mag-change M PIN dito sa ating GCash account. So kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. Then maraming maraming salamat po.